Hello, mga Lods. Yan. Magandang araw sa inyong lahat. Nais ko lang maglabas ng kunting hinanakit. Hinanakit, mga Lods, dyan sa mga taga-NEDA. Opo, mga Lods, dyan sa mga taga-NEDA. Ang tagal na nila tayong pinaglihiman. Ang tagal nilang itinatago sa atin ang katotohanan. Imagine mo, di ba? Hindi nila sinabi sa mga kagaya nating uring manggagawa at sa mga masang Pilipino kung saan sila namamalengke. Yes, mga Lods, kung saan yung mga taga-NEDA namamalengke, inilihim nila sa atin sa mahabang panahon. Kaya pala sila lang ang nakakabili ng ganung halaga ng bilihin na sa halagang 64 pesos, meron ka ng pagkain sa buong araw. At sa halagang 21 pesos, meron ka na isang kain, mga Lods, mga idol. Inilihim sa atin ng NEDA yan. Di ba? Hindi nila sinabi sa ating mga maralitang Pilipino kung saan nakakabili niyan, kung saan sila pumapalengke. Di ba? Isipin mo, nagpapakahirap tayo araw-araw para lamang may maihain sa ating lamisa, para sa ating sarili at para sa ating mga mahal sa buhay. Tapos yung NEDA, meron pala silang binibilhan ng murang bilihin na halagang 64 pesos lang. Kasya na sa maghapon sa isang tao. Kaya nakakahinanakit talaga, mga Lods. Oo, naghihinanakit talaga ako sa NEDA. Yan. Hanggang dito na lamang. Salamat.